Nag-C C R pa yun.
Okay. Sakit, ma'am?
Okay.
Sakit. Ano yun? Sakit? English lang.
Sasakit lang ng anak ako.
Nag-work ka, ma'am?
Ano sa buhay lang.
Hmm. Housewife.
Sabi na ate, sama ko na bibili ng kap.
Oy, kahit housewife tayo. Hmm. Mas marami tayong trabaho.
Lahat na. Lahat na ng trabaho.
Hmm. Tapos wala pa sweldo. Tsaka tignan mo, isipin mo, galing kaya natin. Kaya natin gawing tatlong katawan. May naglalaba, nagluluto.
Lahat na, nurse. Ano, teacher.
Hmm. Hmm. Ba? Sakit.
Ayun, sa ate. Dada!
Hindi mo sinabi, wala na palang pagkain yung mga alaga mo. Tignan mo si Chuchay, iyak na ng iyak kanina pa. Tawag ng tawag ng pagkain. Bilang mo mo pagkain doon. Tignan mo kung meron silang gaya nung dati dyan. Kung wala, kunti lang muna bilhin mo, ta doon tayo sa kabila bibili.
Nakakulong lang yung cat.
Hmm po?
Nakakulong lang.
Sa kwarto po.
Hmm.
Sa kwarto niya. Kasi pag binaba mo yon, wala na lang silang ginawang dalawa ni Mochi kundi magharutan ng magharutan.
Harutan.
Okay lang sana, ma'am.
Kakain ko yan.
Ang inisip ko tong upuan ko.
Mama! Mama!
Ay, i-scratchin niya.
Mama, tsaka!
Hmm, kaya nga po.
Mama, tsaka yung pito.
Yung sopa din namin dun sa ano, sa pusa kasi nakakawala eh.
Mama! Mama, tsaka yung pito, gaganto niya ay scratching.
Hmm.
Ganun yan.
Opo. Sakit, ma'am. Medyo matigas sa loob, ha.
Nahangin!
Konti lang bilhin mo kung wala yung gaya yung, sorry po, kinakain nila, ha.
Kunti lang daw, ate, ha?
Yung Aussie magandang ano.
Yan, yung dog food po ng aso namin, Aussie yan. Organic.
Mm-mm-mm.
Ay, yung pang alas nuwebe ko andyan na yata. Sakit, ma'am.
Medyo.
Hmm. Pasok po!
Nakaka nakakatuwa yung anak mo.
Ay.
Kasi, ate, doon po. Ay, hindi ko alam kung saan punta.
<laughs>
Alam na ko, alam na eh. Hello, ang cute. Oh my God. Ang cute niya.
Po ka, ma'am. Ma'am, ayan, chini, may mga chinilas po dito.
Hindi, okay lang po. Hmm, anong aso to?
Ano po? Uh, Shih Tzu po.
Ay, ang cute.
Ay, ma'am, may chinelas po, ma'am.
Hindi, okay lang po.
Sorry, madam. Saan kayo nakapag-park, ma'am?
Doon sa no parking na bahay. <laughs> Yung, yung may aircon na sa gilid.
<laughs> Oo.
No parking nakalagay. <laughs>
Magbabayad na lang kami mamaya pag ano dito.
Pag kayo sinita, no? Oh, ayan o, bayad, char.
Ay, bawal talaga doon?
Hindi naman, ma'am.
Wala eh.
Tsaka gilid, tsaka gilid yun na, hindi naman,
Madam, pahiram kami na isang kasilya ha.
Oh, sige, ma'am, ma'am.
hindi naman siya,
Dalhin mo na yan dito.
Baka yung nagpa-park lang dyan na dyan nakatira, tapos
Pasensya ka na.
alam niyo namang
Hmm.
dyan lang nag
masikip yung lugar. Tsaka wala talagang designated na parking.
Halika dito. Come here.
Kung ba tayo hindi magpa-park?
Come here, come here.
Dapat may hanging parking dito.
Come here. Hmm.
Talaga yung paa ko, ha?
Panay reklamo na rin kasama ko.
Alam mo kang sobrang tagal ng pinagtiis ko ng paa ko.
Ayan, taray. <laughs>
Sobra talaga.
Eto, may yung kuko niya, parang ano, parang monster.
Ang sakit na talaga sobra. Kailan pa ba ito nilinisan mo?
twenty-one.
Nang?
May.
Oh my God, ano na ba ngayon?
July na po.
Mag-August na.
Mag-August na po. <laughs>
Goodness, huwag nang magtaka kung bakit ganito kasakit.
Hello! Ang cute naman.
Okay lang yan, ma'am. May maibsan na yung sakit.
Oh, ay, ay, totoo.
Hello!
Grabe talaga.
Napaka-sweet naman nito.
Sabi ko, ba't ka naman ang tagal nagpabook?
Kasi nga, manipis na yung sa akin.
Punyeta ka.
Sina sinabay na.
<laughs>
<laughs>
Eh, ako nag ako nag-schedule eh.
Wala.
<laughs> Na maaga.
Ma-dry skin.
Nakita mo, mal- wala pa rin. Manipis pa rin siya. Bebe? Ang sweet niya. <laughs>
Higa naman siya.
Hmm, ganyan yan. Malambing yan.
Hindi niya kaaway yung pusa.
Kaya nga po inakyat namin sa kwarto, ma'am eh. Hindi sila nag-aaway.
Nag-aaway.
Naghaharut.
Naghaharutan.
Oo, ma'am. Inakyat, kinulong namin sun sa kwarto.
Oh, kawawa naman si ano, si Chuchay.
Gawa. Chuchay.
Naku, kawawa naman si Chuchay.
Si Chuchay ay nakakulong.
Ikaw ngayon ang nandito kasi ikaw'y cutie-cutie.
Yan po kasi, ma'am, hindi yan nalapit yan. Lalapit man yan sa upuan pag may customer. Eh si Chuchay kasi, dito talaga, di yan talaga ang ano niya, tambayan, sisilip pa yan sa bintana.
Para siyang, Parang baby. <laughs> Para siyang baby.
Maano talaga mga Shih Tzu. Pero maganda siya, hindi siya maharot.
Malambing.
Kasi merong Shih Tzu maharot. Ano? Ano, maharot yung iba, ano.
Try mong humiga, sasabunot.
Hindi ka nawiwi?
Diyan, tabi-tabi.
Hindi ka nawiwi. Hmm.
Mama!
Anak.
Athena, ang ganda naman ng...
Mama!
Po.
Iniwan ko si ate.
Ba't mo iniwan si ate? Baka nakawin si ate mo.
Yan si ate. Yan si ate.
At kasi!
Eh, ba't maiiwan?
Yan si ate. Yan si ate.
Hindi na makakauwi yun.
Nanakawin yung si ate mo.
Yan si ate.
Hala!
Yan si ate.
Nakawan.
Pero pumayat na ako. Maluwag yung pantalon ko.
Malapit na eh!
Ah.
Ay, stress ka na. Sa stress.
Na-stress ako.
Tina, akin na lang to.
Ayoko!
Pwede nga iuwi na namin yan.
Ayoko!
Dali, maraming mag-aalaga doon sa amin.
Lamog are kay Athena.
Ayoko!
Marami na nga eh.
Parang manika na siya.
Pagbuhat.
<laughs>
Tamuga. Ay, ang cute niya. Ang hmm? Nangangagat? Wag. Ay.
Baby tot pa yan?
Naglalaro lang siya.
Baby tuta ba to?
Ah, paano?
Pakainin mo na yung mga pusa mo dyan. Andiyan ba sila? Wala.
Yun, food! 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 Ang cute. Ang galing kasi ito mga paglaro. Saka malambing talaga sila.
Lamig.
Kaya pala ako yung nakalamig.
Sabi ko, ako'y lalamigin. Ang lakas ng aircon ni Madam.
Check it, ma'am.
Ang cute.
twenty-eight.
Lamog eh. <laughs>
Gagalit na lang yun, ma'am, pagka na ano na siya.
Nag ano na siya.
Pag nainis na siya kay Athena.
Suot ka po ng tsinelas, malamig eh.
Ay, ang bait naman. Thank you.
Wow! Ang bait naman ni Keme.
Bait-bait naman ni ate. Para sa bahay, ang dami ko rin ganito. Ah, mas maganda pala to. Yung aking nabili ay ano, maluwag.
Oo. Para pagka may mga nadating, ako'y marami din doon nakasiksik. Kaso nga lang, yun lang, sa ilalim ng cabinet.
Kasi yung mga pamangkin nila pag nagpunta, basta na lang. Ito kami.
Na naman.
<laughs> Iba yung pinas, hindi nga.
Oo. Buti hindi pa kami nakakalayo.
Yung ano, yung pag-exit ng Star two na ano, <laughs> ano, ano ba yun, ng expressway?
Ba't pa tayo kumaliwa? Dapat kanan.
Oo nga. Tapos pinabalik kami. Ngayon.
Pinabalik, pwede namang mag-U-turn lang. Diyos ko, pinasuot pa kami doon sa pinaka...
Tapos alam mo yun, may kanto, may Jollibee pala doon sa kanto papasok dito. Hindi namin napansin yun nung una.
Hmm?
Ibang Jollibee yung napansin namin. Doon kami nag, ano, nag-drive doon sa may stoplight.
Sa may pulo. Pulo yun.
Ayun yata yun. Tapos pumunta kami doon, ay may Jollibee. <laughs> Sabi ka na.
Parang hindi kasi pansin.
Alam mo na, next time, tatandaan mo si Jollibee, doon tayo kakanan.
May Jollibee. Biglang nagkaroon ng Jollibee.
Kahit nga hindi na, dito na lang kayo sa San Isidro dumaan, hindi na kayo magmamatid eh. Pwede naman eh.
Saan yun?
Eh, hindi alam ni Waze yun. <laughs>
O hindi lang tinuro sa inyo ni Waze.
Hindi lang talaga itinuro. Kaya yun, umasa, umasa kami kay Waze.
Kaya kami naliligaw.
Eh si Waze kasi minsan sira ulo din eh.
Minsan naliligaw po yun.
Kaya nga.
Sira ulo nga minsan.
Kaya nililigaw na tayo kanina.
Kung saan saan kayo padadaanin.
Ewan ko, baka sa kakadaldal natin, hindi natin napansin na hindi pala pakanan pala.
O, nagmamarites lang talaga tayong dalawa. Kaya dire-diretso yung suot ng isa ko talaga. Ano ba?
Grabe naman yung kuko mo. Oo. Parang ano eh. Kuko ng elepante.
Hindi kasi, hindi ko natanggalan ng ano, ng, alam mo, nakinain na ng cutex
Sakit, madam.
Kuko ng elepante.
eh.
<laughs>
Kuko ng elepante na talaga to.
Mochi!
Hindi ko nililinis eh.
Ay! Mochi!
Hindi, talagang inantay ko talaga si ate ang maglilinis nito.
Ang lambot na.
Na-excite ako magtanggal siya ng dry skin nito.
Mama, si Mochi, oh, naano niya ito.
Moshi! Moshi, Moshi. Ano kaya nangyari doon sa aming mga kasama?
Pero ako'y gutom na. Saan tayo dadaan pabalik?
Natakot na akong eight ko kayo papuntahin. Baka alas siyete, eh, dating na naman kayo dito.
Na?
Natakot na akong eight kayo papuntahin. <laughs> Ang aga niya. Grabe.
On time kami.
Sobra naman aga.
Hindi, matraffic pag sa
<laughs>